Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. For today's video, isi-share ko po sa inyo ang napakagandang sunset dito sa beach na ito. Pero siyempre, bago po tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel guys, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. At huwag kalimutan mag-comment sa comment section para ma-shoutout ko po kayo sa next video na ina-upload ko. Tara guys, let's go! Simula po tayo maglakad-lakad dito sa Chinese Garden. Pagkatandaan, last video na ina-upload ko ay nasa Japanese Garden po tayo. Tapos ngayon, andito tayo ngayon sa Chinese Garden dito sa Luneta Park. Pagkatapos nun, pupunta na po tayo sa Baywalk sa may Dolomite Beach. Kaya panoorin nyo po hanggang dulo ang video na ito kasi abangan natin yung mga kaganapan doon sa beach, kung gaano po kaganda ang sunset na inaabangan natin at kung gaano karaming tao nag-aabang dito. Kaya guys, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, huwag kalimutan mag-comment, like, and share at mag-subscribe ka na rin at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video.
So ayan guys, andito na tayo ngayon sa Baywalk Dolomite Beach. I hope na mag-enjoy po kayo sa panonood ng video na ito at mag-comment po kayo sa comment section. Nagandahan po ba kayo sa sunset na mapapanood natin ngayon? Kaya huwag po kayong kukurap at huwag kayong at tapusin niyo po hanggang dulo ang video na ito para mapanood niyo po ang sunset dito sa Dolomite Beach, dito sa Baywalk.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
So ayan guys, I hope na nag-enjoy po kayo sa panonood ng aking video hanggang dulo. Simula sa Luneta Park hanggang sa Baywalk dito sa Dolomite Beach. Ayan, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, my name is Renante Andaya. Ang aking content ay walking tour. So I hope na nag-enjoy po kayo sa panonood ng video na ito. At syempre kung bago pa lang po dito sa aking channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. At syempre mag-comment po kayo dyan sa comment section para ma-shoutout ko po kita sa susunod na video. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po hanggang dulo. Bye! See you in the next video guys. Thank you, thank you so much.
Sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts Running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.